Yo, what's up guys, nagbabalik na naman ang idol yung feeling pogi. Grabe guys, araw ngayon ng Sabado, maaga pa lang guys, tingnan nyo naman. Grabe ang dami ng tao. Ayan guys oh. Ayan. Lalo na to pag malapit na yung Pasko ay sobrang siksikan na talaga dito banda. Dito lang pala yan sa may Divisoria. Tingnan nyo naman guys, maaga pa lang ay marami nang nakabukas na tindahan. At syempre, ayan na rin ang mga mamimili. Ayan guys, maaga pa lang talaga guys. Eh talagang medyo marami na yung tao ngayon sa Divisoria guys. Kasi dito kasi mabibili yung lahat ng mga gusto nyong bilhin guys, na mga gamit, prutas, at ano-ano pa. Ayan oh. Grabe, ang daming hanger guys. Ayan, mga pang-school guys, ang dami. Ito yung labasan papunta kang Juan Luna. So, sa ngayon medyo malinis pa yung Juan Luna guys. At ayan naman ang Ilaya. At hindi pa natin napasok yan guys, kasi medyo masikip dyan. Ayan. So papunta na pala tayo one six eight. Ayan o, ang luwag na ng Juan Luna guys, ano, hindi kagaya dati. Ito naman yung Santa Elena na to. Papuntang one six eight at sa may Lucky. Medyo marami na rin yung tao. Dahil Sabado ngayon. Ayan, dito nyo lang mabibili ang iba't ibang klaseng mga prutas. Ayan, medyo marami ng tao guys, maaga pa lang ano. Ingat!